Sa iba pang balita, hindi bababa sa 20 militante at 30 pulis ang nasugatan sa naging marahas na dispersal sa mga raliyista sa tapat ng Embahada ng Estados Unidos kahapon. 7 sa mga demonstrador ay nananatili sa Philippine General Hospital, kabilang na ang mga nasagasaan ng police mobile na minamaneho ni PO3 Franklin Co. Ayon kay NCRPO Director Chief Superintendent Oscar Albayalde, ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang mag-iimbestiga sa insidente upang matiyak na magiging patas at walang mangyayaring whitewash. Inalis na rin sa pwesto ang lahat ng opisyal ng Manila Police District na sangkot sa insidente habang isinasagawa ang investigasyon.
Na control. They were not able to control yung kanilang mga subordinates o yung mga kanilang mga miyembro ng contingent, no? So minabuti natin na i-relieve na silang lahat pending the investigation.
Balik ospital ang driver ng jeep na hinila at pinagpupukpok ng mga pulis sa rally sa US Embassy noong Miyerkules. Hustisya ang kanyang panawagan ngayon. Yan ang tinutukan ni Rida Reyes.
Sa unang pagkakataon, napanood ni Raymart ang video ng mga naganap sa marahas na dispersal ng mga raliyista sa harap ng US Embassy nitong Miyerkules, kabilang na ang aktual na panggugulpi sa kanya ng mga pulis Maynila. Hindi pa rin maintindihan ni Raymart kung bakit pati siya ay dinamay, gayong driver lang naman siya ng jeep na nirentahan ng mga raliyista.
Eh, masama yung loob ko. Kasi, yun, parang binaboy nila ako. Parang binaboy nila ako. Yung pambubugbog sa akin na wala naman akong kasalanan.
Balik ospital kagabi si Raymart matapos siyang magsuka at sumakit ang ulo. Negatibo sa anumang fracture sa ulo si Raymart base sa resulta ng kanyang CT scan. Gayunman, ang kanyang ina hindi pa rin maibsan ang sakit na nararamdaman.
Nakikita ko yung ganun ginawa nila. Hindi ko maisip kung anong mga klaseng tao, mga ganun.
At dahil hindi pa makakabalik sa pagmamaneho si Raymart, iuwi na lamang daw muna siya ni Aling Marilu sa probinsya.
Di sapat yung sorry na ginawa nila. Kasi sakit na nararamdaman, muntik pa akong namatay. Sorry lang. So sanang magkaroon ng hustisya sa akin. Yung mga bumubugbog sa akin na mga pulis.
Gaya ni Raymart, nagpapagaling pa rin sa ospital ang kasapi ng grupong Lumad na si Aling Valeria na kabilang sa mga nagulungan ng police mobile sa kasagsagan ng dispersal.
Okay lambot.
Pulis ang pasimuno ng gulo sa protesta sa US Embassy nitong Miyerkules. Ayon yan sa NCRPO o ang National Capital Regional Police Office. Giit naman ng pulis na nanagasa sa ilang mga raliyista, inililigtas lang daw niya ang kanyang sarili noon. Muli namang nagmarcha papuntang Malacanang ang mga militanteng grupo at ang mga lumad para kondenahin ang dimanoy marahas na dispersal. Live mula sa Quezon City, may report si Cedric Castillo. Cedric.
Yes, Jessica, naninindigan si PO3 Franklin Go na self-defense daw ang kanyang ginawang pag-atras at pag-abante ng kanyang police mobile para raw isalba yung kanyang sarili sa di umano'y pagkuyog, di umano ng mga raliyista. Samantala, mismong si NCRPO Chief Albayalde naman ang nagsabi na wala raw o hindi raw justifiable yung nangyari doon, so hindi raw pwedeng itapat o kaya hindi daw pwedeng rason ang pagpanik o ang pagkatuliro. Gamit ang video na ito, muling nanindigan ang Manila Police District. Malinaw daw na ang mga raliyista at hindi mga pulis ang nagsimula ng kaguluhan sa protestang isinagawa sa US Embassy noong Miyerkules.
So hindi po totoo dito na sinungaling ang PNP, na hindi sila kalmado, na they are having a program peacefully. Nakita naman po natin pagdating pa lang nila, di ba? Pinasok na yung barikada at nagpintura na dun sa wall ng US Embassy.
Dumipensa rin si PO3 Franklin Co, ang pulis na nagmaneho sa mobil na nag-atras abante at sinasabing nakasagasa pa ng ilang demonstrador.
Wala pong nag-utos na sagasaan o managasa. Ang ano po doon ay preservation of life tsaka property lang po yun ang ginawa ko. Wala po akong planong manakit ng tao. Self-defense lang po yun. Eh kung di ko po napaandar yung sasakyan, eh, niyuyugyug na po nila yung sasakyan eh. May plano po silang itaob at may sumisigaw na sunugin.
Okay.
Pag naitaob yun, maaaring madisgrasya yung mga kasama kong pulis.
I cannot second guess him kung ano yung nasa isip niya. But if you will, as shown earlier, minutes prior or seconds even prior to that, meron ng violent activities and confrontation. I do not know if iba-iba naman po ang tao, baka yung kanyang degree of tolerance or degree of anxiety or degree of stress is lower than yours or mine. That's why he may have acted that way. Precisely why a neuropsychiatric evaluation test has been ordered also.
Batay sa records ng PNP, 20 taon na sa serbisyo si Co at ilang beses na ring naparangalan, kabilang na ang medalya ng dumalaw si Pope Francis sa bansa. Malinis daw ang record nito at may rating siyang very satisfactory. Nasasaktan daw si Co sa mga paratang sa kanya.
Si Corin ang nakuna ng kamera na humatak sa buhok ng isang rallyistang nakasakay na sa jeep.
Yung dus po sa pangyayari na yun, humihingi po ako ng paumanhin sa mga nasaktan.
Naninindigan din si Police Senior Superintendent Marcelino Pedrozo na walang mali sa mga sinabi niya.
Kung ako po'y nadinig niyo doon sa video, patungkol po yun sa aking junior officer. Ito po'y usapan ng isang senior officer at junior officer. Ito po'y normal sa isang pulis na nagagalit, police senior officer na nagagalit po sa kanyang junior officer dahil parang napabayaan niya po ang kanyang trabaho.
Iimbestigahan din daw ang pulis na may nameplate na Budong na nakunang may dalang maliit na baril. Kanina, nagbigay na ng statement si Budong at tinurn over ang baril sa MPD. Samantala, muli namang nagmarcha sa lansangan ng mga katutubo para kundinahin ang naging marahas na dispersal sa US Embassy. Pinangunahan ni Pia Malaya, lead convener ng Sandugo at isa sa mga nasagasaan ng police mobile. Wala mang rally permit, walang humadlang na pulis sa paglalakad ng may 500 rallyista mula Welcome Rotonda hanggang sa gate ng Malacanang.
Magsusumite kami ng aming sulat ng Sandugo, partikular na nagrereklamo at pinapaabot kung anong nangyari at karahasan, marahas na dispersal ng mga pulis doon sa harap ng US Embassy.
Pero pagdating sa gate, hindi sila pinapasok ng PSG.
Ang sabi ni Presidente, ang Malacanang ay open sa masa, open sa mamamayan. Di ba? Sabi ni Presidente, di ba? Ang Malacanang ay open to the people. Pero tingnan niyo ang ginagawa ng PSG.
Matapos ang higit 10 minutong paghihintay, may dumating na kotse para sunduin ang mga nagiinit ng mga rallyista. Sa palasyo, nakipagpulong saglit sina Renato Reyes ng Bayan at Pia Malaya ng Sandugo kay Asec Ana Marie Rafael Banaag. Ipinaabot nina Reyes at Malaya ang liham at ulat ng mga lumad ukol sa nangyari sa US Embassy para kay Pangulong Duterte. Maging si Senadora Leila de Lima, inalmahan din ang umano'y marahas na dispersal sa US Embassy.
Ano pa ang hihigit sa isang demonyong pulis na walang pakundangan na sumasagasa ng paulit-ulit sa mga raliyista? Sigurado ako, ihigitan pa yan ng gobyernong ito sa mga susunod na araw.
Sa Hong Kong naman, nagkagulo sa konsulado ng Pilipinas doon matapos harangin ng mga pulis ang ilang Pilipinong rallyista na makarating sa konsulado. Magpapadala lamang daw ng sulat ang Pilipinong rallyista para ipahayag ang kanilang saloobin sa nangyaring pananagasa sa mga nagrally noong Miyerkules. Paliwanag naman ng opisyal ng konsulado, wala raw silang kinalaman sa dami ng pulis at ng harang sa konsulado.
Jessica, ayon sa MPD, 3 hanggang 4 na araw mula ngayon ay posible raw na ilabas na o maibigay na sa mga otoridad yung neuropsychiatric evaluation results ni PO3 Franklin Co. Jessica.
Cedric, ito bang si PO3 Ko, baguhan ba siyang nagmamaneho? 20 years in service na siya, kamo. Pero in terms of driving experience, gaano na ba siya katagal na nagmamaneho?
Ang nabanggit sa atin, Jessica, kanina, hindi nabanggit kung gaano katagal yung kanyang assignment na, no, bilang official na taga-drive ng mga patrol. Ano. Although ang sinabi kanina ng mga otoridad during the forum with the policemen, eh, yun daw talaga yung kanyang inassign, na, yun daw yung talaga ibinigay sa kanyang assignment nung sa araw na yun, kung magmando na rin ng mga police mobile. Ano. Pero may yung naging situation daw noon is parang a certain PO1 Junicio, yung isa rin nagmaneho rin nung mobile na yun at that situation. At so ang kwento daw nila is medyo nagpanic daw itong mas bata-batang police, and then nag-take over itong si PO3 Ko para mailigtas o para maisalba yung sasakyan. Ano. Unfortunately, yung alam na natin kung ano yung nangyari. And then sinasabi nga ni PO3 Ko is ito daw, di umano ay self-defense on his part, Jessica.
Okay, kasi sa mga video na kuha, no, parang mahirap paniwalaan na hindi niya sinadya yung pag-atras abante kasi katulad nung video kanina, no, medyo maluwag yung pwede niyang pagmaniobrahan eh. Pero dinire-diretso pa rin niya yung pag-atras. Pwede naman na siyang tumigil sa pag-atras tapos umabante na. Kaso talagang tinuloy-tuloy pa niya yung pag-atras. Tapos ganun din yung <clears throat> pag-abante niya, no? Tinuloy-tuloy pa rin niya yung pag-abante niya dun sa may mga raliyista kahit na marami naman siyang pwedeng pag-abantehan.
Tama. Jessica, himay-himayin din natin ng konti, ano, kasi yan din precisely yung tanong natin kanina sa forum sa NCRPO. Ano? Doon sa video, kung makikita natin, even yung video na ipresent ng mga pulis mismo, ano, at some point, makikita natin na napalibutan ng mga pulis, napalibutan ng mga ralista yung mobile. And then inaalog-alog nila yan, may dalawang sumampa sa ibabaw, itinaboy ng mga pulis, umalis sa yung unang driver, sumakay yung pangalawang driver, si PO3 Ko nga, ano. Pagsakay na pagsakay ni PO3 Ko, ang estimate natin, of course, hindi natin hinuhusgahan kung ano yung situation, ito lang yung na-observe natin. Pagsakay ni PO3 Ko, nabilang natin siguro at least 20 seconds to 30 seconds ay naging clear yung likod ng mobile. In fact, nakita natin doon sa video, makikita sa video na medyo nag-aatrasan, nagre-retreat yung mga Raliyista. So there was, gaya nga no nabanggit mo, medyo may clearance na yun sa likod. And yung nasa harapan ni PO3 Ko ay mga pulis mismo. Sila yung nakapalibot dyan. So ang tanong natin kanina sa NCRPO, sir, hindi kaya parang hindi tumutugma sa statement o sa version ni PO3 Ko na sinasabi niya napapalibutan daw siya? Ang sagot ng NCRPO, this is precisely why it is very important daw na makuha yung neuropsychiatric analysis ni PO3 Ko, and then from there ay pwede sila nga magpass sa judgment. Pero as of the moment daw, ang lahat ng ito ay iniimbestigahan, Jessica.
Okay. Lumabas din sa Philippine Daily Inquirer kanina yung impormasyon na itong si PO3 Ko, eh mukhang may record din daw na nanagasa rin daw ng mga kuliglig nung minsang nagprotesta yung mga driver ng kuliglig. So parang pangalawang pananagasa niya na ito kung magkataon na mapatunayan dun sa investigasyon na ganun nga yung nangyari. Cedric.
Okay, Jessica, ang sagot ng NCRPO dyan is walang record si PO3 Ko dun sa kanyang career, na wala siyang record ng misdemeanor o anuman charges. Wala daw silang record. As of now, wala silang nakikitang record na PO3 Ko was there during the 2010 na incident na nagda-drive siya o naka-assign siya mag-drive ng truck. Si PO3 Ko naman, ang version niya is nandun siya doon sa incident yun. It's because yun daw kanyang responsibilidad, pero hindi raw siya ang nagmaneho ng truck doon sa sinasabi na di umano ay doon sa sinasabing truck na nag-ram o sumagasa doon sa mga kuliglig, Jessica. So they were, the NCRPO and PO3 Ko, they're denying it, Jessica.
Okay, para patas, no, to be fair, dapat banggitin din natin na kahit yung panig ng mga raliyista, eh iniimbestigahan din yan dahil meron ding allegations na sila ang nagsimula ng gulo, bakit kasi nila sinabuyan ng pintura yung US Embassy, magulo na from the onset yung kanilang rally, etc. Pero in the meantime, pagdating sa dispersal, Cedric, no, sa pagkakaalam natin, ang usually na ginagamit, bumbero, di ba? Pero alam ko rin from yung mga pagkakakwento ng mga reporter natin on site na naagaw kasi ng mga raliyista yung hose ng bumbero.
Yeah, tama.
Ang tanong ko, iisa lang ba yung fire truck na nandun?
Yeah.
At pag hindi gumana yung, pag hindi umubra yung tubig, no, na pang-disperse, di ba usually meron naman silang tear gas? Bakit kinailangan yung mobile ang pinang-disperse nila dun sa mga raliyista?
Oo. Okay, Jessica, yung bilang mga bumbero ng fire trucks na nandun na, Jessica, wala tayong hawak na detalye dyan at hindi rin siya naman na-discuss to sa forum kanina. Yung pagti-tear gas, Kanina dun sa forum din, no, pagpapakita ng video, may mga pulis na nagsasabi na nung once nagre-retreat na raw yung mga rallyista is because meron na daw mga dineploy, mga may pinasabog na daw o may pinasingaw na ng mga tear gas. Ano? It's very important din na, like you said, Jessica, na makuha rin, maipresenta rin yung side. Ito yung kabilang side, ito yung sinasabi ng NCRPO. Ano? Si General Albayalde mismo nagsasabi na obviously meron lapses dyan, merong excess use of force, yun ang sinabi ni General Albayalde. Iimbestigahan yan kung saan, sino ang may kasalanan. Pero ang naninindigan yung mga pulis na kung hindi raw di umano sinimulan ito violently ng mga nagrarally, dun sa video na pinakita nila is nakabarikada yung mga pulis. So normally, ang alam natin, Jessica, pagdating dyan is magne-negotiate yan, ano? Dun sa video na pinakita at least ng NCRPO is pagdating ng mga rallyista, dire-diretso sila, tinagusan nila, nilusot nila yung barikada, and then dire-diretso na raw silang pumunta dun sa US Embassy. So ang sinasabi ng mga pulis, mayroon daw nagkaroon daw ng breach ng trust. Kasi ang pagkakaunawa daw ng mga pulis ay magiging peaceful ang pagdating ng mga rallyista gaya nung naging pagrarally nila previously dahil nga yung pronouncement ni Pangulong Duterte na papayagan yan. And then yun nga nangyari, medyo inabantehan daw, Jessica.
Maraming salamat sa iyo, Cedric Castillo.